So, ayan guys, yung mga tanim na mani. So, ayan. So, ang lalaki na nila. So, halos karamihan o halos talaga lahat na sila ay namumulaklak na siya. So, ayan guys, yung kanyang bulaklak. So, ang ganda ng kulay. So, ayan. And then, so, mapapansin mo siya, meron na siyang ugat. So, ayan guys, ayan. Ito yung ugat. Dito na yun nag-ano yung mani, yung laman ng mani. So, ayan, pag may ganyan na siya, ibig sabihin maglalaman na siya. Diyan na yun. So, ayan. So, halos lahat sila may ganyan na. So, ilang panahon na lang siya ay malapit na siyang i-harvest. So, ayan guys. Thank you for watching. Pa-support naman ng aking mga reels. Thank you po.